Dahil sa pamilya na occult involvement, ang daming mga occult involvement sa pamilya natin, dapat tulungan nyo kami. Dapat malaman ninyo yung prayer ng simbahan. Sa karanasan ko, in-empower natin yung mga pamilya ng mga possess. Alam nyo, yung mga possess na liberated dahil sa buong pamilya nagdagdasal ng deliverance prayer. At yan ang karanasan namin. Una, nandito sa table of content, dapat meron tayo, bawat pamilya, meron ito kahit isa. Dahil hindi na po ito basta-basta. Hindi lang ating lugar, inaharas ng demonyo. Ang daming mga balita sa buong mundo, hindi lang sa ating, nandyan yung demonyo, 1 Pedro 5:8, nasa tabi natin. Libo-libo yung mga demonyo sa tabi natin, 1 Pedro 5:8. Ang daming mga demonyo nasa paligid natin. Kaya nga ako, every night mag-deliverance ako bago ako matulog. In the name of Jesus, I command unclean spirits to depart from my room. Kahit ako nga, magper-protection ako bago matulog. Dahil galit na galit ang demonyo sa akin. Kanina nga, yung dineliverance ko, sabi ng mga demonyo, Darwin, ang mga bagiitang mangkukulam, banggiitang mangbabarang, ay nagagalit sa'yo. Titirahin ka nila. Sabi ng possess, yung oppress, no? Open yung psychic ability. Nakapalibot sila noong isang araw sa'yo. Pero Darwin, hindi ka natablan, sabi ng demonyo. Dahil we pray the prayer of the church and we rely not on ourselves, but we rely on the grace of God through the sacrament. Hindi ako makapag-persevere nito without the sacrament. Malaking tulong sa aking buhay bilang exorcist yung sacrament ni Kristo. To protect ourselves. Babalik yung curse sa mga nagtangka na masama sa alagad ng Diyos. Dahil we pray the prayer of the church and we do embrace the sacrament of Jesus to protect ourselves. So the team should receive the sacrament to protect themselves. Grabe. Ang sakramento talaga, oh, yung pare ay makapangyarihan. So ngayon, nanawagan ako sa mga pare, be generous in administering the sacrament. At hindi po sapat yung i-pray lang natin. I-catechize natin yung buong pamilya. Walang magic po sa prayer of deliverance. Hindi yan madali. Alam nyo, kadalasan ginagamit ng Diyos ang demonyo to glorify His name more.